Yan, last na salo po rito. Uh, malakas po na agos. Banda lang dito. Hindi natin pwedeng ilagay doon yung lambat. Tatangayin po. Pagkabagsak, ating hihilahin agad kasi baka matangay. Napakalakas po ng baha. Grabe. May lumagabog po. May lumagabog. Wala huli. Abangan natin baka biglang lumaki. Ayan, nababa. Ayan, baba na. Tapos biglang lalalim oh. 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 Malalim. Ayan. Ayan po, lakas ng tubig. Ayan, wala pa rin po nagbabiyahe masyado ngayon. Naambon-ambon pa. Basang-basa yung daan. Oh. Dito na po tayo ngayon sa Tangke de Guerra. At sarado pala dito. Kaya dito tayo nagpark sa mga hanay ng mga sasakyan. At susubukan po nating mga isda po rito. Yung kamay ko po medyo masakit pa, pero wala siyang crack sa buto. Napwersa lang sa mga ugat-ugat. So nabugbog, kaya kailangan pahinga daw. Pero hindi natin magagamit ng husto sa paglalambat. Kaya titingin po tayo dito ng mga ano, ng mga binaha. Ito po yung dala ko, buta. Wrong timing naman kasi, ay may dama pala rito. Wrong timing po kasi maulan maghapon. At yung mga kasama namin, ano, may mga overtime po yata. So dito, bukas naman to. Parang i-renovate po ito. Marami din kasi dito nagtatambay dati eh. Yan. Kaya tayo, grabe pala ang pinsala po ng baha oh. Oh, hanggang dito. Pero nahilaw na po oh. Oh, hanggang po dyan oh. Tingnan niyo po yung ano. Tingnan po yung mga damo hanggang dyan. Natalaktak. Hanggang dito pala yung tubig. Oh, paabot po hanggang dito. Yan, talaktak po yung damo. Diyan oh. Laki ng tubig. Hindi tayo makakalusong. Grabe. Dito kami nakakita ng hito ni Buddy. Wala ngayon namimingwit kasi sobrang lakas ng ulan. Katitila lang po. Simula kayo na umaga, inaabangan ko tumila yung ulan para makapag-isda. Dala-dala natin tong timba. At sa trabaho ko po, hindi ako makapang-isda kasi puro O T. Lalabas ako. Gabi na. Idaan pa kaya? Baha pa rin. Tingnan natin. Sulo tayo. Ay, malaki ang tubig. Baka hindi pa natin kayang ma, baka hindi pa po natin kayang ano, mangapa kasi malaki pa yung tubig. Grabe, pati dito ang lakas. Oh, may isda, may ibon na dito. Tinalaktak ng baha dito. Oh. Marami dito. Marami pong naiwan sa ganito. Ayan oh. Marami dito naiwang isda. Mga hanap na lang po tayo. Hanap tayo ng isda. Oh, grabe. Pero nyo, hanggang dito nakaabot yung tubig. Yun oh.
Dito sigurado sila. Oh. Ano kaya? Baka may isda rito. Banda dyan. Hanap-hanap muna tayo ng mga nak nakulong na isda. Pati aso hindi makapunta rito eh. Oh. Putik. Wala yatang nadali ng baha ah. Wala yatang naiwan ng baha. Malaki pa kasi. Ayan dito. Pag naiga-iga po ito, marami dito. Wala pa. Wala pa ibang daanan, oh. Baha pa. Malaki pa ang tubig dito. Kailangan natin tumawid. Malayo kaya. Malalim kaya ito. Tingnan po natin kung malalim. Ang babaw. Malalim. Oh. Malalim po. Malalim, hindi natin kaya. Lulubog tayo. Hanap tayo ng ibang daan. Dito tayo dadaan. Tinalaktak ng baha, oh. Woo! Ito ba'y malayo na sa ilog? Dito tayo. Ayan, dito. Daan tayo dito. Against the light. Oh, ano yun? Butiki. Kala ko ahas. Ayan, hanggang dito po yung baha, oh. Malalim pa po yung mga tubig, kaya siguro yung mga isda nandiyan pa. Nandito pa sa mga ilalim dyan. So, ito dati, maliit lang tubig nito. Ito ngayon, ang laki na. Oh. Ang laki ang baha. Tingnan po natin doon, magsasalo tayo doon sa nakita natin ng malaking isda. Ba, hindi tayo pwede magsalo yata. Laki ng tubig. Laki nga ng tubig. <laughs> Nasaan kaya yung mga isda? Ito, pag hintayin po natin to, baka bukas sa ibang araw. Pag medyo bumaba po ang tubig nito, hintayin natin, napakaraming isda dito. Ito kasi ngayon, malaki pa ang tubig. Oh, ayan oh. Oh, nasabi ko sa inyo, oh, may isa, isda. Kita niyo po. Nakaisa tayo isda, oh. Buhay-buhay pa. Nagalaw pa, oh. Kaso payat. Sobrang payat. Sobrang payat.
Kahuhulaw lang ngayon. Tingin tayo dito sa dulo. Daming isda rito. Daming isda pero wala. <laughs> Puntahan natin doon. Kukuha tayo ng konting isda. Pakalaking baha. Sinugod ni Bro Alvin. Ayan oh. Pero hindi tayo da oh, ano to? Nakita tayo dito ng kala ko wallet. May zipper eh. Ito pala. Jacket. Hindi natin pwedeng puntahan dyan. Baha oh. Baka tayo abutan. Baka tayo matangay. Oh, nandito lang tayo sa tabi. Tabi-tabi lang. Lakas po ng baha. Dati ito, ilog lang na maliit. Ngayon oh, nagkatubig na madami. Tawid po tayo. Hindi ko dala yung aking best. Ayun, marami. Marami rito. Sasalo po tayo dun. Marami pala rito. Tubig dun oh. Ang lakas. Hindi tayo bubuhayin dyan. Dito lang tayo magsalo. Naalala nyo po ito? Ito po yung pinanghulihan namin ng karpa. Yung kinapa ko lang. Try po tayo magsalo dito. Kasi hindi tayo makapagsalo dun. Yan, ito lang po tayo sa babaw. Napakalalim na po dun. Ang lakas po ng baha. Saluhan natin itong mababaw. Sobrang babaw po rito. Ito yung daanan dati. Nagkaroon ng tubig. Tatry natin mga isda dito. Si baha at baha. Hindi tayo makakapunta ron. Tatangayin tayo sobra. Bukod ko pa ba lambat ka? Kuha lang tayo ng pang ano natin, pang deliver. Sakit pa rin talaga yung kamay ko. Mabugbog. Kasi kanina, pagdaan ko, mayroong natakbo. Galing dito sa tabi. Ibig sabihin, mayroon dyan. Malalaman natin. Pag wala naman, okay lang. May mga karpa. Nakadali ko, dalawa. Nasa gilid sila, oh. Mga karpahan pala rito. Oh, tanggalin natin. Jackpot.
Babaw lang, nakahuli pa. Yan, oh, karpa. Pwede na to. Karpa, ay maliit pa. Ito, may malaking karpang isa. Burasi. Ayun, oh. Taba. Oh, taba nito. Ayan, oh, solo fishing tayo. Baka bukas ay magkasama-sama. Laki na to. Dito na sa timba. Ano, tilapia. Ano, tatlo. Itong isang maliit, pakawalan po natin to. Pakawalan po natin ito. Ayun. Lumangoy na. Ito yung huli natin. Yung huli natin, karpa. Tilapia. Ito pwede na. Ay, payat. Dalawa lang. Naka ito, nakabalot na to. Nakabalot po rito. Basura. Kaya po pinuputol ng gobyerno yung mga puno. Kasi po na pagbaha, nasabit yung mga ganyan. Mga, mga dumi-dumi. Tawidin po natin dito. Ang dami rito tilapia. Oh. Sa gilid sila. Oops. Hindi pa natin makita po yung mga naigahan eh. Kasi malalim pa oh. Tingin-tingin lang tayo sa gilid. Ayun sila oh, sa gilid oh. Sa damuhan. Sa damuhan po sila. Ito lang, mga damo. Hindi tayo pwede magsalo ron. Hindi po natin magsalo dyan oh. Sa damo lang sila. Gumagalaw eh. Ang grabe lakas po ng baha. Tayo, gilid lang tayo. Kita niyo po yun, yung parang, nakikita niyo po yung simento malaking bilog. Nakalutang po dati yan, tapos nakaangat pa. Ibig sabihin, laki ng tubig yan. Dito lang tayo sa gilid. Hindi natin bubuhos yung buhay natin dyan. Saluhan natin itong mga dito sa gilid. Yan po, nakalutang yung mga puwit. Lalakasan po natin ng hagis. Kahit masakit yung kamay natin.
Hindi po natin alam kung makakahuli kasi nakaangat yung ating mga lambat. Gawa ng mga damo. Ibig sabihin dyan, dating gubat. Ayun. Ay, grabe. Dami. Nakita nyo, timbukan. Oh, hindi pa rin. Oh, may malaki. Ayun. Ayun pa. Huli pa. Kaso itong dito, muntik na makalaya, oh. Dadalawa na nga, nakalaya pa. Nakalaya pa. Marami sana ang huli. Ano, naka, parang payong yung ating lambat. Nasa ibabaw, hindi makalubog yung bato-bato. Laki nito, oh. Hulog. Oh, dala yung damo. Tingnan-tingnan natin, baka biglang lumaki yung tubig. Pero nakaulan na po eh, tapos na. Pero tingin-tingin pa rin tayo. Oh, grabing taba nito, oh. Ayan. Bubuhayin po natin ito para fresh pa rin. Nakatatlo lang tayo. Ayan, tingnan niyo po yung ilog. Ayan, ang laki-laki, oh. Ayan, oh. Biglang, oh. Naabangan natin, baka biglang lumaki. Ayan, nababa. Ayan, baba na. Tapos biglang lalalim, oh. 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 Malalim. Ayan. Ayan po, lakas ng tubig. Lakas ng tubig, oh. Buhayin natin ito para fresh pa rin. Kalima na tayo. Ito. Lima. Nandiyan ka lang. Dadagdagan kita. Ano pa tayo, banda ron. Ano po natin dito sa mababaw. Sa gilid ng baha. Tingnan natin kung may huli. Parang mabigat. Parang wala. Meron. Meron din. May karpa. Oh, tatlo.
Tatlo. Yan mga bro, tatlo. Kunin natin. O tatlo, tatlo. Nakasiyam na. Ang dami pa rin ano, sinasabitan mga kahoy. Gawa ng baha. Nakahuli po tayong karpa. Sa atin to, medyo kinakain na to. Pag ganito kalaki. Ayan o. Ah. Ito po yung itsura ng karpa rito sa Taiwan. Hindi kulay dilaw. Sa ating kulay dilaw eh. Maliit pa rito. Sa Pinas, kukunin na to. Pero dito pinapakawalan natin. Tilapia. Ah. Ay, maliit pa rin itong isa. Ang karpa. Maliit pa. Salo pa tayo. Yan, di po tayo magsasalo dyan sa may banda dyan. Baka higupin yung lambat natin, matangay tayo. Ang laki. Mababaw-babaw. Banda ron. Try po tayo magsalo ulit dito. Ang dami na. May lumagabog po. May lumagabog. Wala huli. Grabe. Hindi sumayad pero may lumagabog. Grabe. May malaki. Sayang. Ay, malaki karpa. Sayang naman. Puro burasi po rito. Yan, puro burasi. Sabi, jackpot tayo. Ayan. Oh, burasi. Dali, burasi, burasi, burasi. Marami po dito mga matitinik na isda. Ito. Oh. Burasi na naman. Ito yung naglabasan po, mga burasi. Ba, dalawang burasi pala. Nasa damuhan lang sila. Oh, sinabitan. Ah, tumatabi. Ito, pwede na. Eh, payat. Tatlo na naman, laging tatlo. Grabe. Kaya, uy, tingnan natin banda ron. Kasi baka higupin tayo dun. Pero banda lang dito. Banda rito lang. Yan, last na salo po rito. Uh, malakas po na agos. Pero banda, banda lang dito. Kasi hindi natin pwedeng ilagay doon yung lambat. Tatangayin po. Pagkabagsak, ating hihilahin agad kasi baka matangay. Napakalakas po ng baha. Grabe. Tingnan natin. Mahina naman kung sasalo.
Bigyan natin na konti. Wala. Ano isa? Grabe karpa. Karpa sa janitor. Oh, laking karpa, nadali. Kaya namatay po yung ating GoPro. Nakadali na isang malaking karpa. Yung mamahalin po ito. Ayan o. Karpa, saka isang janitor. Johnny Johnny. Tanggalin po natin jackpot. Yung huling hagis natin. Ba, huling hagis bago umuwi. Mahal to, mahal tong karpang ito. Ang kulay dilaw, pwede na ito yung ganito size. Grabe, busog na busog oh. Wow. Naglabasan sila. Itong janitor, napanood ko, kinikilaw daw ito. Pero hindi ka, hindi ako magtatry nito. Wala pa nagtatry sa mga gwapings. Kapakawalan kita. Yan, ilagay ko po sa lalagayan. Yan, ito po yung binuhay ko. Ilagay na natin ito, puro karpa po. Oh, grabe po. Oh, nakawala na, yan po yung huli. Yan, karpa, saka mga burasi, mga tilapia. Yan, solve na po tayo dito. Siguro mga ano po ito, mga tatlong kilo. Uuwi na po tayo. At mayroon tayong ano, pan-deliver kahit pa paano. Sapat na to, pang pambigay-bigay saka pan-deliver natin. Yan, may pang-ulam na po tayo. At abangan nyo po yung sama-sama namin magkakasama, mga gwapings, sa ibang araw, pag kumpleto na, pag maganda ang panahon. Yan, ngayon po pauwi na ako at salamat sa inyong pagtutok. Kahit mag-isa lang ako, nakahuli po tayo. So tara, God bless po sa inyo. Ingat po kayo palagi, nasan man kayo.
Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?